Dahil nga may katanungan ng isa nating viewer, kailan daw ba ginawa ang Southville four sa Barangay Pook, Santa Rosa, Laguna? Itong Southville four ay isa sa proyekto ng N H A, National Housing Authority. Ito nga ang Southville four, tinayo dito sa Barangay Pook at Barangay Kaingin. Bakit ganon? Sir Kasama Vlog, bakit ganon? Pook at Barangay Kaingin? Opo, Barangay Pook at Barangay Kaingin. Pagkat ang Southville four ay may bahagi na nasasakupan ng Barangay Kaingin. At ang malaking bahagi nito ay nasasakupan ng Barangay Pook. Dahil nga may katanungan ng isa nating viewer, kaya ako'y nagpunta dito para bigyan kasagutan ng katanungan, kasagutang malinaw at makatotohanan. Kailangan ko makausap si Kuya Tano ngayong araw. Sasagutin ang katanungan ito. Sa Southville one nakatira si Kuya Tano sa Phase one. Kaya ay isa sa mga kontraktor na gumawa nito. Gusto niyo ring malaman ang mga katanungan ito, samahan niyo ako sa bahay ni Kuya Tano. On one interview. Stop, look and listen at pakinggan niyo yung aming talakayan. Nandito tayo ngayon sa isa sa nakasaksi kung paano tinayo itong Southville.
Patay mo nga ito.
Isa dito sa isang nag-contractor, kaya isa sa kontraktor ng Southville four.
Oh, oh, nag-contact.
At ito po ay si Kuya Tano, at Antonio Flores.
Tano, Antonio Flores.
At pwede po kayo maisama ko?
Pwede po.
Ayan, kasama ko si, si Kuya Tano. Siya lang po yung makakasagot kung kailan itinayo itong Southville, Southville four dito sa Barangay Pook at Barangay Kaingin. So sabi ni Kuya Tano, two thousand seven itinayo.
Nung, ini, ano to, ginagawa, kasalukuyan, gina- under construction.
Ah, under construction pa ito. Bukid pa ito, ano Kuya Tano?
Oo, oh, bukid pa nun.
Bukid pa ito, halos lahat tinatambakan.
Tinatambakan tapos. Gumawa kami ng mga unit, ng mga bahay.
Ang unang itinayo po ay phase one.
Phase one,
Sunod ay phase two.
ang phase two. Tapos phase, ay hindi, ang phase, ang phase, phase one, phase two. Tapos three.
Oho.
Tapos, o five.
Lumikdang na.
Dahil ang four wala pa noon.
Mm-hmm.
Dahil nagkaroon ng konting problema yung phase four. Kaya nakulong yung phase four eh. Kaya tingnan mo ang Southville, ang phase four nasa kalagitnaan. Ang pinakaano ng phase four.
Oho. Hindi sunod-sunod. Ito pala naging reason ng kung bakit hindi sunod-sunod yung pagkakagawa ng phase one, phase two, phase three kasi
Gawa yung naantala yung, naantala yung phase four. Dahil matagal bago ibenta ng may-ari yung lote.
may-ari. Mm.
Kaya nagka, na tumagal bago magawa yung phase four. Gawa na nakulong, nung makulong yung lote, lote, doon palang binenta ng may-ari yung phase four.
Ayun. Kasi wala na siyang right of way.
Wala siyang right of way na dadaanan.
Oo, ayun, yun po.
Kaya naibenta yung phase four.
Phase four. Yun po yung dahilan kung bakit hindi nagkasunod-sunod yung mga bilang ng phase dito sa Southville four. Ano? So, isa si Kuya Tano sa sa contractor noon na o subcon.
Subcom kami noon eh.
Sila yung gumawa nitong Southville.
Subcom.
Kaya sabi ko masasagot ko yung katanungan na yan. Kahit saan tayo tumingin, kahit sa Google, kahit sa kahit anong mga platform, magtanong ka kung kailan sila tinayo ang Southville, eh hindi po nila masagot. Nagbibigay lang sila ng detail about sa Southville four pero walang specific kung kailan itinayo. At ngayon po malilinawan natin na ngayon uh, ay sasagutin po ni Kuya Tano, sabi niya two thousand seven, at bilang patotoo nga po.
Kaya nung araw, kaya Nakapasok naman ako rito bala, bilang subcom dahil isa ako sa ano yung opisyalis ng Homeowner Association.
Mm.
Isa ako ang pinakasekretary ng O W A.
Oh, wow. So,
Kaya yun, naka sa kahilingan na makapagtrabaho na bigyan naman kami ng trabaho.
uh-huh. So ito nga po.
Tapos ito nung tinurnover sa akin, yan, two thousand eight nung lot, lot allocation.
Ayan, ito na po yung kanyang certification, ang tawag po dito, lot allocation. So ito two thousand eight. So tinayo ang Southville four two thousand seven, tapos uh, binigay o dinonate noong two thousand eight na.
Oo.
So July, uh, nakalipat na sila dito.
Narito na kami noon. Lumipat, o lumipat na kami. Dahil uh, birthday ni, oh, birthday ni Mayora kasi noon eh.
Turnover na lang po ng mga yun. So nasagot natin yung maraming katanungan ano ng ating mga viewers kung kailan tinayo yung Southville. Ayan. Kuya Tano, baka meron kayong i-shout, gustong i-shout out.
Ah, shout out na lang sa pamilya ko sa Maynila, sa Jose Abansado. Yung nag-iisa kong kapatid na si Amalia L, eh, Ma'am Amalia F. Nunag. Dadalawa na lang kami. Tapos sa mga kamag-anak ko sa Barangay San Francisco Perez, Minalin, Pampanga.
Ayun. So, ayan.
Shout out lala sa inyo.
Si Kuya Tano, ito ay nakilala natin dahil sa ano, uh, isa din sa magulang na nagpapaaral dito sa Southville at parehas kami naghihintay ng mga anak namin. Kaya nagkakwentuhan kami, nagkakilala kami. Then minsan nga nabanggit niya sa akin kung paano nagsimula itong Southville. Tamang-tama naman may nagtanong na isang viewer natin kung kailan po itinayo ang Southville four. Kaya ito nga po, masagot na natin at maraming maraming salamat kay Kuya Tano sa impormasyon at nas-, nabigyan natin ng kasagutan ng katanungan ng ating mga viewers.